An saindong madadangog saro lang na pagtubod asin opinyon kan podcasters asin kan guest, bako kan samuyang sponsors, affiliates o siisay man na nagsusuporta asin konektado sa podcast. Ang Taga Bicol mayong intensyon na raoton o magtaong danyo sa anuman na relihiyon, grupo, organisasyon, negosyo o niisay man na individual. Ini hatod saindo kan Siram Sana Production.
Oh, di ba? Magayon bagang layout tao. Pero pandiurag. <laughs> Hey! Hey!
Ang buko garo na ano ni.
Ayos pa na kapag ano, may bigote oh. Lalaki yun. <laughs>
Lalaki junior.
Lalaki yan. Lalaki yarn. Alam na tarani-rani ang talagang sa tuyang muka. Tanganing magluwas ang sa tuyang kapugian.
Ay, bagay di.
Ang rin.
So, hinahanap ta.
Anong hinahanap mo?
Ano yun? Ano po?
Ayan. Ang oreg.
Eh, <laughs>
Kaya,
Kaya ang version ta, version. Ay, ano ba? May kusi kong raburab.
sige mong raburab uto. <laughs> Sige mong raburab. <laughs> May ka pang microphone.
Hello!
But anyway, just may na haga hapon.
Ano? Aga. <laughs>
<laughs> Butongan eh. <laughs> Yeah.
Buisit.
Ayos ng recording tango niya na.
Yan.
But anyway guys, sabi ko ano, just maray na aga sa saindo gabos mga tugang and welcome Aldaw, hapon, banggi, udto, bahala ka mo kung anong oras nindo dinadangog ang satuyang podcast.
Aldaw! Ayun na lang. Yan. Yes.
And yes, yaon na naman kita sa sarong episode, igdi sa Taga Bicol to the World.
Taga Bicol. Di pa nga natapos.
Ah, sige na. Ano may Taga Bicol Podcast pa to the world?
Eh, joke lang. To the world. <laughs>
Ayan. Uy, kumusta palan kamo? Sana.
Hello mga kanatong natics!
Yan. Buot ming pasalamatan ang gabos ng mga nagdadangog sa samuya through Spotify.
Yes.
As in, syempre, sa mga nagsusuporta sa samuya sa Facebook page. Salamat na maray.
Yes. Di po matatawaran sa mo yung pasasalamat sa indong suporta.
Yes. Yan. As in, ano pa pa na sarap pa?
Imagine mo na sa 62 na ba kita?
62 ano? Years old?
Episode 62.
Yeah, episode 62.
<laughs>
60, yeah, 62 ini.
Yan, di ba?
Ini ginigibo tango niyan.
Oh.
Kaya yan.
Wala yung kauragan ta. Naging 62 yan, ano na.
Iyo, kung akalain mo, kung data yung kung maikit ang pagmakulog, maikit ang pagkamuot, data ni mabibilaw.
Wow. Yo! Wow! <laughs>
<laughs>
Para po, Kapitan!
Kapitan ka. At yan pa yan sa sunod na ano, na recording.
Yes, abangan po yan. Yan.
Yan pala. Oh, anyway guys, ano, buot ming pasalamatan kasi dyan sa ano, igwa kaming Facebook group dyan sa Facebook.
Sa Facebook. Alangan, sa Instagram.
<laughs> Tapos, igwa po kami dyan nilalaag na Oras na para sa shoutout.
<laughs>
So, duman po sa ano na to, sa mga post na to, ginigibo mi every, I think every Monday. So, duman po si mga shoutout po nindo. Siyempre, ihiras mi, babation mi sa samuyang
Yes. Sa mo pong ano, isa-shout out sa Tuesday.
isa-shoutout sa live. Oh, you know, inahiling mo na yan.
Yan, kadakol.
Oh, kadakol. Kaso duwang tao lang yan. <laughs>
<laughs> Pero salamat po sa duwang taong nag, ano, nakisumaro digdiyo sa satuyang shout out.
Yan. So, Ilingon mo, inot-inot na shoutout yung patulos niyo. Oy, shoutout mi po pala si ano,
Dapat malungkot ka. Ulit, ulit, ulit.
okay.
Go.
<laughs> Ano lang. Okay na, ready ka na.
Yan, go.
Hali po kay ano, wala alam mo kuya, iba mo, hindi.
Ay, ano pala? Ah, ulit, sige.
Ayan.
1, 2, 3, go.
Uy, sabihin ko yun, inaano ta. Pero anyway, ano, background, okay.
Background gani. Okay.
Shout out po sa sakuyang father and sister para sa kanilang death anniversary <laughs>
<laughs> Maluya po ni.
sa October 13. Yan. And also po, sa birthday kan sa iyang aki na si Mary Ann Arcelia Bumalay.
Ayan, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Ngunya na October 15. No, October 15. Oh.
Yes.
Yan. Saka, yan, sa death anniversary kan sa iyang tugang na si Maribel Arcilla.
Oh, oh, di ba?
Yan. Hali po yan kay Marites Arcilla Bumalay. Yan, igwa.
Kasi ang sabi na ba, pag death anniversary na, ano na, ay di sa US, ano apod yan? Celebration of life.
Celebration of life. Siyempre, nasa mas maray siyang kamugtakan kaysa sa satuya.
Yan.
Pero dahil may po iniingganyo ang tao na <laughs> magbalyo na ning ano.
Kaya, dapat maugma da.
Ayan. O, igwa pang saro, si, ano, si Beth, ano, hali kay Beth Castilla Quizon yan.
Okay.
Shout out da sa iyang mami na nagbe-birthday ngunyan. Uy, October 4. Ay, kay ano, sa ina po ni Beth Castilla Quizon. Yon.
Wow, happy birthday to you.
Shout out po sa Indo.
Happy birthday to you.
Yan. Yan. Sisi pa, may isa shout out ka pa ba ngunyan?
Happy birthday, happy birthday. Hinugmahan na.
Hindi ka na naman nakainom kan sa imong bulong.
<laughs> Ayan.
But anyway, yun na nga niyan.
Ay, shoutout ko man po sa mga gabos na teacher. Lalong-lalo na sa teacher dyan sa Cagliliog, Tinambac, Camarines Sur.
Yan.
Yan.
As in, bation mi ang gabos. Yan, gabos na mga nagiinanyog kang Taga Bicol Podcast.
Ay.
As in, nagsusuporta. Shout out po sa Indo. Join kamo sa Taga Bicol People na Facebook group dyan. May mga ano, schedule yan para at least basahon mi ang sa indong mga ano, ang sa indong mga pa-shout out.
Pa-shoutout. Yan.
Kaya yan. So, ngunyan na aldaw.
Comment na yarn. <laughs>
Ngunyan na aldaw, bago kita ano, ang pag-ulay ta. Ang pag-ulay ta pala ngunyan na aldaw.
Sarong selebrasyon para sa mga kahayupan.
Kayo ba? <laughs> Iyo, iyo baga kasi, iyo.
Di ba hayop baga? Di ba sa Bicol ang animals is hayop?
Iyo, ayop.
Ayop sa Indo?
Ano sa English? World Animals Day.
Animals Day.
Yan. So, ngunyan, pinagsiselebrar ang mga gabos na hayop.
Yan. Uh-huh.
Siyempre, di ba, may hayop sa Indo.
Oo.
Yan.
Minsan tao yan, minsan ano, <laughs> hayop yan.
Minsan, <laughs> oy, dahil grabe ka man. Pero, nagkaigwa ka ng pet.
Oo. Iyo, nagkaigwa na akong pet.
Anong klase ang pet mo?
Ang pinakainot kong naging pet is pambulang ni Itay.
Iyo.
Consider as pet kasi ako nagbabahog, miski tigtuturuka na kung pag nagbabahog. <laughs>
Huna ko ang inot mong pet, balanak. <laughs>
Ay, di ako tao magano ng balanak.
Ay, ipet mo ang balanak.
Ano, pang ano, ang pet ko kato talaga, itong ano ni, itong pambulang ni Itay na manok.
Iyo.
Nahiling ko kato talagang pag tigbubugahan pa ni Itay ning ano ning, di ko alam kung tanto binubugahan to yun yung aso.
Ano pala ng ano, ang, ano pala ng ibig sabihin kang pet?
Pet, ito yung ano, barkada kan sarong tao.
Barkada mo, tapos pinapambulang mo.
Oo, itong garo, pigaalagaan mo. Tapos, ang iba nga nila, kaya mas gusto pa daan da magkaigwang ning pet kasi mas naiintindihan da asin may pakinabang para sa sainda. Kaysa sa ngaya ito hong pinadangat mo tapos binayaan ka man lang giraray.
Ayo.
Yo! <laughs> May patama.
Charot.
Oo.
Oh.
Ika.
O ano nangyari naman sa pet mo? Yan, sa inang yan.
Mana?
Kinuha na ni San Pedro.
Yun ano San Pedro, kaibanan na. Kasi binulang, tapos pag sitay kaya kapag kaibanan ako kadto, pag nagbubulang siya, may sambot.
Pero binulang. Nagadan.
So sambot na ito ho, pinapakuluan nito ng bonggang-bongga.
Okay.
Pero bako naman sa pet niya.
Oo.
Bako na to. So pagka ano ka to ho, gibuhang gata, lalagan ng gata, tapos so ulamin na.
Ayun. So, si pet mo nakakan mo. <laughs>
<laughs> Uy, bako na nga ni si pet.
Kasi syempre kang Ay, syempre kang nagadan si manok mo.
Si sambot.
Oh. Ay, nagadan si manok mo, sinambot na kang iba.
Iyo, ay ano na kaya yan?
Ayo. Tapos syempre makulog yan sa buot.
Oo. Mas baka inalagaan mo tapos kakanon mo.
Di ba?
Pero dahil kasi mga urig bagang mo niyan, arog kayo ng gibo.
Mm-mm.
Ika, anong naging pet mo?
Ako, ang pinakainot ko talaga is Ido.
Oh, mayaman yarn.
Iyo. Speaking of ano, inot mi Ido, may day kami dyan malingaw-lingawan na pet mi. Ang, di ba? Iano ko, ano po dyan? Tigtatawan kong buhay ang sakuyang ido na nagadana.
Oh.
Igo kay kaming ido kadto, ang padakla, ang pangaran, Blackly. Itom yan.
Blackly. Oh, kasi ito may alam blackly tapos puti.
Oo. Tapos, ang nangyari kadto, mabuoton.
Aha.
Ang mga ido baga kadto, dai man itong tigpapakakan ng mga dog food. Dai man, oo, ngunya na lang yan.
Oo, ngunya na lang yung mga pasosyal.
Saka to,
So, mga sagmaw. Tada-tada lang ng pagkakan.
Saka mang ido kami kato dati, burutas. Burutas yan. Tapos, syempre, pa nag-uurugbon, instead na ang iba, hinahagad, tinatao. So, ang iba man sa mo, kinikip mi. So, kami kato, igwa kami siguro katong mga apat o limang ido. Tapos, sarong beses kato, ang nangyari, Nag-iiriwal kami sa ano, sa pagkakan.
Mhm.
Pamahawan, arog kayan. Tapos si Ido mi as in nag-unas duman sa sarong tindahan.
<gasps>
Iyo, nag-unas sa sarong tindahan pero dai niya binuksan. Dinara sa harong. <laughs> Iyo, siguro si Ido nakakamati man na oh.
<laughs> Nag-iriwal nga ko sa pagkakano, di ngayaw kakano nindo.
Nahirak man nga nindo mga ikamong pagkakan. Di uya nga yaw, tao mi sa inyong pagkakan. Tapos ang may ido pa mi kato nagdadara ning ano, ning cup. Ning itong cup na kapihan.
Mhm.
Sabi mi, di mi aram ko ang ido mi para unas o ano, hardworking. <laughs>
Di, ang mga ido da ba kaya, mga ano, mga matatalino din.
Mm.
Lalong-lalo na depende ata sa breed or depende sa pag-ataman mo. Kasi at kadto man, nagkaigwa man ako ng pet na ido, pero medyo may mga bro breed na.
Mm.
Yan.
Pero sa ano, di ba sa episode kasing ini, it's on saro siyang ano, world's animal.
A celebration.
So bako lang siya maano sa mga ido or sa mga pet nindo o kabayo, mga hayop, mga halimbawa sawa, di ba mga halas, mga buaya.
Oo. Kabayo. Oo. Yan. Minsan tao yan, minsan <laughs>
Ayun, mga buaya, minsan tao, minsan politiko.
minsan ba? <laughs> Oo.
Ano pa mga hayop diyan? So kadakulon sa ano, kadakulon sa buong mundo ning hayop, including na kita.
Mm.
So ngunyan, sineselebrate ta yan. So tatawan ta sinda ning ano, importansya.
Importansya, asin doon. Kung tano tayo igwa kitang mga paropets, di ba?
Iyo, daw oo, daw ang iba tigkakarakana ang animals, arog kaya wherein iyo man talaga para at least mabuhay kita.
Mm. O kaya nga nagkaigwa kitang coronavirus, di ba?
Oo, hali paniki, di ba?
Nagpakan paniki. Sabi.
Pero aram mo, ang ano kaya na yan, ang mga animals da yan, dakulang tabang yan sa kinaban.
Oo.
Isipon mo na lang, bago man ginibo ning mahal na Diyos ang tao, ginibo niya na muna ang hayop.
Igwa ng hayop. Mm. Nainot pa sinda sa tuya.
Di ba? Kung matubod kita sa Biblia.
Mhm.
Pero sa ano, sa iba, sa ibang pagtubod, dinosaur.
Big Bang Theory. <laughs> Oo.
Oh, di ba? So kasi dai ta man ano, dai ta man siguro iwawalang bahala si mga taong nagtutubod sa mga dinosaur, di ba?
Sa'yo, oo. Pagtubod mo yan, so, suportaran ta yan.
So ini nainot yan. So ngunyan, paano ta mapapangatamanan ang mga hayop sa kinaban?
Yan.
Ika.
Saro, syempre, ano, like for example, di kita maging, ano, maging mapili sa pag-ataman ng sarong, ano, pet. Di kita maging mapili kung ano man yan, askal man yan, o halimbawa sa ido na sana, askal man yan or mayong breed.
Mm.
Kasi ano, saro sa mga example na nagustuhan ko, si ano, Heart Evangelista.
Mm.
Ang pet niya is sarong, ano, sarong, <laughs> bako, ido, pero, as, ayo, pero itong sa ido nga nang tiga-urulayan ta.
Ikus. Ido. Pero may ikus pa to. Okay.
<laughs> So, ido nga ni, ano siya, askal siya. Pero, de, ang nakaano siya, naka-Prada and all. So, talagang, tapos itong garo bagang, Nahiling mo yung mga taong nasa street, mga palaboy or mga talagang nasa baba, nasa laylayan, kumbaga. Iyan si mga tao na talagang ang man's best friend talaga ninda is mga ido. So, iyan, garo, hindi kasi sa ano ha, kung ikukumpara ta siya, digdi sa US, ang mga ido digdi, garo lang din tao. Eh, na, isip, sasabihin ko sa indo, may mga, ini pinsan ko, ang ido niya nagkaigwa ning garo, ano, komplikasyon sa, ano, sa puso.
Puso.
Tapos, <laughs> alam nindo kung gurano ang bayad kang pagpa-opera sa, ano, nasa 2,000.
Oh, grabe.
$2,000 para lang magpa-opera or magpa, ano, ning puso.
Oh.
Eh, sa Pilipinas, siguro na makita anti-rabies, <laughs> and then,
Sa Pilipinas, pabayaan na lang ang ido.
depende, ngunyan sa ano, sa generation ngunyan, talagang pinagmamakulga naman ninda, maray ang ido.
Ayo. Oh, speaking of Animals World Day, arog sinabi mo na ani mga pet kasi ba man lang kita mabilog sa pet.
Ayo, ayo, ayo.
May mga tao kasi na narisa ko na itong breed niya, wow, bulldog, Shih Tzu, 'di ba, mga Dalmatian man ngaya, mga ido.
Oo. Garo ginigibo nindang social, ano, status.
Ayo, ginagamit ninda ang ido for social status. Where in fact, kung sinda may mapagmakulog na gusto ninda magkaigwa ning ataman, kadakol ning mga ano, askal na nagbabarasay-basay sa tinampo. Di ba at least mag-ampon sinda, di ba?
Yan.
Mag-ataman sinda kung sinda pa talaga pet lover. O, ngunyan, baka dalihon na naman kita ka mga may sadiri kang mga bulldog or mga iba-ibang klase ng ido.
Iyo, breeders.
Mga breeders ng ido, sabihon ko, yan, pasali man, pasali taman. Pero iyo man baga, oh, kung ako sa indo, i-challenge ko sinda.
Totoo lang.
Na sinda magkupkop ning sarong ano, askal na ido.
Oo. I-breed ninda.
Oh, di ba? Oh. <laughs>
<laughs> Asbol.
Asbol yan. Pitbull saka askal.
Diba? Askal.
Oh.
Siga. Oo. Aspit.
Shih Tzu.
Sitbull. Ay, ano?
Ano?
Sitkal. Sitkal. Oo.
Sitkal, oh, di ba? Ano pa?
Sitsu saka ano. Ano pa ba?
Oh, bull ass.
<laughs>
Kaya ina nga niya ng sarong bagay. Ano na kaya? Tanag siging arapod. Nahiling na may ginigibo kita diding ano. Yan. Oh.
Ayan.
So ina nga ni yan. Igwa pa kita ning mga ano eh, mga animals. Gusto kong i-share sa imo.
Yeah. Oo.
Si dati ko katong ataman.
Mm.
Actually, ano ako, mahilig talaga ako sa hayop.
Mhm.
Lingon mo, ito napili ko. <laughs>
Gagi. <laughs> Bulldog.
Dahil, kasi,
<laughs> Ako, Chihuahua.
<laughs> Ever since baga kaya, aram mo man ako kato, talagang mahilig ako sa pet.
Mm.
Kang ako nasa Pilipinas pa, igwa ako ning ataman na pagong. Duwa sinda ning pagong, red-eared slider. Ito bagang nahiling nindo may mga ano, may pula sa may gilid kan talinga. May duwa akong ano, may duwa akong ataman kadto.
Mhm.
Ang pangaran kadto si Popoy saka si Pasha.
Poy, saka si Basha.
Tapos ino to, main akong kwarta, yaon to duman sa harong pananggad. Gusto ko ta makagibo ning dakulang ano, ning pond. Kaso syempre may makita ang ano, may makita ning budget.
Oo.
So, dai ko na ano to, dai ko na focusan. Tapos igwa pang saro.
Pero dai, ang sa ano baga sa Pilipinas, madata daa ang mag-ataman ning pagong.
Iyo, kasi sabi ninda, maluya da ang ano, magiging maluya da ang pagdalagan kan sa imong buhay.
Asenso kan sa imong buhay. O, di ba may mga <laughs>
Tubod man ako, sinisi pa <laughs> nindo sa pagong ang pag-asinso kang buhay nindo.
di ba? May mga pamahiin nga gani ang mga tao.
Oo. Di pwede, di pa nag-ano ka pala, nag-ataman ka pala ning kuneho. Mabilis pala, paspason pala.
Mapaspason. O, madali ka magadan. <laughs>
<laughs> Nadaling nagadan si tao, ano.
Oo.
Pero di ba, totoo. Tapos igwa pa ako tong ano, nag-igwa ko ning hedgehog kasi gusto ko maning ano da, exotic na animals.
Urat niya po niya.
Itong hedgehog na to, matarumon to. Tapos, ang ginigibo ko to, ang kinakan man lang ka to, cat food.
Mm.
Tapos, magayunon, garo.
Naalala ko kato, pigbabrobrusian mo pa si, ano kato eh, si likod ni toothbrush bako, si hedgehog, pag nagkakarigos.
Si Pagong. Sa hedgehog. Hindi ko man to kinakarigosan. Kaya mambata ang harong migad to.
<laughs>
Di. So, inuhan ito.
Igwa pan saro, pero bako siyang hayop, ano siya, insekto.
Iyo. Igwa ko itong ataman. Araw kayo na, istorya ko sa inyo. Igwa ko to ning ano, ning ataman, binakal ko to, 150 ang saro. Scorpion.
Mm.
So, nilago ko to, ginibuan ko to ning landscape, nagibong aquarium, tapos magayunon si pag
Oo, magayunon po pati mga kalatong natik si ano, may mga, may ano pa siya, ito hong anapod na kudal-kudal, tapos may kuro carpet.
kudal-kudal. May mga lumot.
Oo.
So, anong nangyari ka to? May laban si Pacquiao.
<laughs> Eh, shout out kay Pacquiao na dahil sa imo na.
Di ka Ano ta ni?
<laughs> Ano tayo ba sinasabi? <laughs>
Di, may laban ka to si Pacquiao. Di nakidalan ako kato sa balyong harong. To, may mga kami katong, may mga kating cable.
Mm. Mm.
Ba, mga kaming mayaman. So, magayonon.
Pero may pambakal ko scorpion, 150 ang saro.
May pambakal scorpion.
<laughs>
Di, anong nangyari? Di maugmahon ako, tinanggana si Pacquiao.
Uh.
Pagbalik ko, si mga scorpion ko, garada na.
Tinarangan na!
Tinarangan na, di na-stress. Na-stress si scorpion ko.
Kasi binayaan mo.
Ito bang, iyo, binayaan ko, nagralaog si tanga sa laog. Di na-stress, nagkagaradan. Araw ang ginibo ka mama ko.
Mm.
<laughs> Tinurong to ka, baka na mabuhay pa. <laughs>
<laughs> Sayang si 150.
Sayang si 150 na itong pwede mo pa kutang mabuhay sa iba. Dahil ta, tinarongtongan, tabaka na kayo mabuhay pa, piste da ato sa lugar. Di ba? May mga tao na may paniniwala aruga ayan. May mga tao man na, di ba, na may pagmakulog sa hayop.
Oo. Yeah. Naalala ko kato si Sarotang Barkada, mahilig man siya sa tarantula.
Yan.
Diba?
Kaya,
Oh, grabe ang katakutan ko to. Sabi ko, baka pag nakawara, Diyos ko, baka, ano to, ano na sa turuso ko na sa lubot ta.
ayo.
<laughs>
Saka isipon mo na lang ano, kung World Animals Day, sabi nga ni, kada sarong bagay sa kinaban na may buhay, importante.
Na may buhay. Yes.
So, lalong saro na dyan ang mga hayop. Kumbaga, tinao nin mahal na Diyos ang hayop para maging parte kang circle of life o ecosystem.
Oo. Ecosystem. Yeah, circle of life. Yeah.
Di ba? Ang halas. Ang halas ta ano yaon dyan? Siyempre, para magkakaning mga kino na peste.
Mm.
Pero minsan, ang halas, nakakakana ning ano, nakakana ning manok.
Ginagaradan. Manok.
Igwa ako na istorya kadto, nag-ataman daan ning halas, mas grabe pa sa iya magkonsumo ning manok.
<laughs>
Tabi, <laughs> sarong bilog daan ning manok, pero sa ano?
Sa 1 week.
Oh, sa 1 week ba o duwang semana. So, yun nga niyan. Ano pa ka mga hayop? Damulag.
Oo, damulag. Saro yan sa pinakamagayon na pet.
Di ba?
Or ano, grabe ang pakinabang <laughs> sa buhay.
Sabi mo sa damulag, sit!
<laughs>
<laughs> Jump! <laughs> Roll, oh, di ba?
Sa buhay kang mga parauma.
Iyo.
Yan.
Isipon mo na lang nindo, di ba? Katong panahon, may man mga traktora ka to eh.
Mm.
Di ba? May damulag ka lang, dakulang tabang na sa ano, sa negosyo nindo, sa pag-uuma.
Oo. Kung mayaman-yaman ka, kabayo.
Oh, kabayo.
Diba? Oo.
Kaya ano pa ang mga hayop? Ha?
Oo, ngunyan baga ang mga iba, ano, mga dab, mga ano, anong apod kan sa Bicol ang dab?
Salampati.
Salampati.
Oo.
Kaso nga lang, ang kanus pag nag-aalaga ka ng salampati, dakulon ipot.
Dakulon ipot.
Ayan.
Pero syempre,
Pero, inang naano ko, na-amaze ako sa inda kasi dawa, nakawala lang sinda, nabalik sinda duman sa indang mga kulungan o sa indang sa harong mo.
edi ka, may nag-apod na itong nagsasambot. Ano yung sambot mga apod dyan? Itong nagpapalakpak lang kay bagaro na mo baga. May mga nahiling ako yun katong mga aki, may mga darang salampati. Pag may nahiling salampati, papalayo na salampati, so tas maurupak-upak.
Oo.
Ta, garo, dadagiton. Oh.
Ah, garo pigpapaon.
Oo, pigpapaon. Ta, ang hanap man kaya kang ano, kang salampati, partner. Oh, marupok pa si salampati.
Marupog sa Oh, garo ano man, garo lovebirds.
Di ang nangyari. Oo, garo lovebirds.
Oh, di ba? Yan talaga saro pa rin sa mga pet kang mga sosyal na tao or simpleng tao, depende kung paano nila nakuha.
Oo. Oo. Si ano nga ni baga, si isa ito, si Singson, ang pet niya baga tiger.
Ay, grabe.
Ayo, tiger pa kasi ano niya.
Kasi mayaman, they can afford.
Oo.
Pero dapat mga arog kan mga wild ano animals, di dapat ginigibong pet, I mean, <laughs> pet.
Oo.
Or di dapat dinadala sa saindong ano langag. Kasi ngani wild ngani sinda. Dapat nasa wild din sinda. Para maano pa rin, maano ta pa rin si ecosystem kan sa tuyang ano, kan sa tuyang buhay.
Oo. Saka ano, ako for me, garo itong mga, okay ko ta may zoo. Pero minsan garo iniisip ko, hirak man kang si mga hayop na nasa cages.
Unless itong zoo ito is itong mga sinalbar nindang mga ano, mga hayop.
Tapos kinulong ninda ulit. <laughs>
Dai, may mga hayop din kasi ngunyan na kaigwa na ning ano, buhay, bako sa wild, ano, wild or bako sa wilderness.
Iyo, garo baga halimbawa, aki pa lang.
May apod naman eh.
Garo inampon, adopt.
Bako.
Garo kinupkop.
Garo naka-adapt.
Rescue.
Garo yan, rescue, naka-adapt na sinda duman sa environment na igwa sinda.
Kan tao.
Oo, bako na sindang wild.
Oo, ang iba nga, ibaga ginagamit sa ano, sa mga circus. Di ba? Pero ano, for me lang kasi, kumbaga, garo man lang yan tao.
Yeah, kasi ang garo ang ano, ang animals is garo man lang yan, nag-a-adapt man lang yan sa environment na igwa sinda. Lalong-lalo na kung aki pa or ikan si nag-ataman. For sure, dai yan na ano, dai yan sabi ta ng instinct ngayon na wild ngayon, wild.
Oo.
Pero dai eh, may mga ano, may mga oras na ang ano, animals na iyan ho, nagbabago din. Kasi depende sa kinagisnan nindang environment. Pero sa tao, di ba?
Arog kan Digimon, di ba? Digimon
Oo, si Doraemon nag-evolve. <laughs>
<laughs> Pero, ay, yun nga yung sinabi ko na garo, sabi nga ini, di ba, nagtutubod ako na kita, ginibo nin mahal na Diyos para at least atamanan si mga hayop, si mga tinanom, si mga giniribo niya, di ba, sa mga environment ta. So, ginibo kita nin mahal na Diyos para atamanon to. Kung kita dai pinagmamakulogan ang mga hayop, arog sa Pilipinas, na pag nakahiling lang ning kakaibang hayop, gusto dakupon na. Di ba? Garo, pabayaan ta na lang sana. Na sana kita bilang sarong Bicolano, siguro kadakol kita ning mga hayop diyan sa ano, sa wild, lalo diyan sa Mount Isarog. May mga hayop diyan na dai man talaga nahihiling kang sarong ordinaryong tao, apwera na lang duman sa mga taong nagha-hiking pataas. So, ngunyan ang ano ta, pangapudan bilang sarong Bicolano, na sana pangatamanon ta.
Yeah, pangatamata, <laughs>
Pangatamanan ta. Tapos, dai ta kulungon, dai ta garadanon, Dai ta ibenta.
Dai ta ibenta. Oo.
Kasi, inot sa gabos, buhay man ninda ini. Paano pa daw kung ika nagadan? Tapos sa kabilang Oh, sa kabilang buhay, baga na-reincarnate ka sa sarong urig.
Ika yaon sa posisyon ninda.
Oh. Pagkatapos kang pakakan-kakanan mo, sir, bubunoon ka. Ano sa pagmati mo? Oh, di ba? Pero iluwas ta ang urig ta, ang urig talaga <laughs> masira mo. Pero what I mean, ina nga itong sinasabi ko, na sana magkaigwa kita ning ano, pagmakulog sa gabos na nilalang ning mahal na Diyos.
Yan. Bako lang sa hayop, sa plants, pati din sa, most importantly, sa tao.
Diba?
So, ngunyan ano, ngunyan sa Animal World's Day, World's Animals Day, ano ang adal na gusto mo or ano ang gusto mong i-share sa tao?
Na ano, gabos nga, itong sinabi mo nga ni subago na gabos na nabubuhay digdi sa ibabaw nin ano, lupa o sa kinaban.
Kinaban.
Tawan ta po ning importansya. Ta iyan po, kada saro po kayan igwa po ning role digdi sa satuya. Na iyan po matabang sa tuya and kita man po matabang sa inda. Give and take kumbaga. Kasi kung iyan po dai ta pangangatamanan, sa tuya din po ang ano balos kayan. Di din po kita mabubuhay nin maray kasi may mga bagay nga na sindang nakadesignated na dapat gibuhon digdi sa kinaban na iniyo. Kasi iyan po dinisenyo kang kung may ano ka, may igwa po kitang nilalang, dinisenyo po yan kang sa tuyang nilalang para kita maging maray asin magkaigwa ning ano magayon na kinaban.
Ayo. Ako sana lang, ako for me, syempre may mga gusto makita na magkaigwa ning ano, magkaigwa ning mga pets. Pero for me, para sa sakuya, ang gusto ko lang na ibahagi, arog ko, nag-ataman ako ning pagong. Gusto ko tawan sinda ning sarong ecosystem. Itong ecosystem na gigibuhon mo na dawa man-made siya, nafe-feel ninda na garo sila sinda nasa wild. Na dai ninda namamati sinda nakukulong. Ang kinagayon pa dyan, syempre, natatawan mo ning pagkakan, nababahog mo, di ba?
Iyo.
So, arog man kang ibang hayop, na sana kung madakop ta, iapunta sa wild. Or siguro i-report ta duman sa DENR, di ko aram kung sisi ang mga nagkakarapot kayan, na i-report ta tanganing sinda pabutasan sa wild, di ba?
Yeah.
Kasi baka oo.
Mas aram ninda kung anong gigibohon.
Sa kaisipon mo, bago tinugdok ang mga kakaharungan duman, dati mga gubat pa yan. Ibig sabihin, o bago ang tao duman, sinda ang naka-star duman.
Harong ninda to.
Tapos ngunyan kan sinda yaon na duman, gagadanon mo, hahalion mo. Makulog sa ano, di ba?
Tapos, saludo ako duman sa mga nagbabakal baga ning mga hayop.
Mhm.
Bako lang ano, ido or kung ano pa man, na tigpapakawalan ninda, lalo na sa mga ano, mga ibon or birds na binabakal ninda sa mga ano, mga taong nagbebenta, tapos pinapaano lang ninda, pinapalayog.
Pinapalayog lang.
<laughs> Pero ang pinaka the best na nahiling ko digdi sa ano, US, itong nagbakal ning lobster tapos pinaano sa ano, dagat.
Lobster?
Lobster.
Ay, wow.
Aha.
Pagkakanaman to, bako naman tong ano.
As in.
Pero anyway, yeah.
Animals din.
May ano kita, may sadiri-sadiri kitang pag-iisip, may kanya-kanya kitang pagtubod na about sa mga hayop na pinapangatamanan ta. Pero generally speaking, dapat magbalik kita duman sa pinakaugat eh.
Yeah.
Di ba? Kung ano talaga ang purpose kan sarong hayop sa kinaban.
Ayo.
Di man po magiging vegetarian ang ano, di man po <laughs> magiging vegan ang ano taga Bicol Podcast host.
So, yes.
Pero sinasabi mi lang sa indo na
Pagmakulugan po ang mga hayop.
oo.
Lalong-lalo na itong mga Alam mo to, itong mga harong-harong dati, kadtong mga aki-aki pa kita, minsan tigbububuan ning mainit na tubig, ang mga kuras Iyo, di ba?
Iyo. Iyo.
Tapos tigtitirador.
Lang itong mga ido na nakakaabot sa sarong-harong, nag-uunas.
Oo. Di man po. Tapos ang iba ngani, kaya tigtatawan panghilo, makataong pagkakan. Di man po lugod nindo pag-arugon kayan. Tas syempre, baka po gutom lang, di ba? Kung napipeste po kamo, sabihan po nindo si may sadiri, kung dai po maano, barangay na lang, ano.
Oo, barangay na lang. Ki kapitan na lang.
Ki kapitan kamo magdulok.
Speaking of kapitan, yan ang susunod ming recording, di ba? Dai ta paglingawan yan. Kaya dai kamo magharali, guys. Magkakaigwa kita ning sarong recording. Tutok lang kamo digdi sa Taga Bicol Podcast. So, ini po si Bon.
Ini man po si Christina.
Asin kamo nagdadangog sa podcast na ginibo para sa mga Oragon. Ini ang to the World.
Taga Bicol